Mga pare ko, para po sa may mga pantra motor dyan na tulad po nito sa atin at nakaka-experience din po ng backfire sa kanilang tambutso, isa po sa mga leading causes niyan ay itong ating exhaust pipe gasket. So ito, hindi po natin ito masyadong pinapansin, pero nasisira po itong kusa, kumbaga wear and tear. Kahit po ito ay hindi natin ginagalaw o hindi naman po siya moving parts, ay talaga naman pong nasisira po yan. So dapat po ito ay chinecheck at pinapalitan kasi katagalan po ay nagkakaroon na po yan ng singaw. Tulad po nito sa atin, kinalawang na po yung mga bakal niya at nagkaroon na po siya ng singaw sa paligid. At ang nangyayari po dito, once na dumaan na po dito yung exhaust gas, ay nagkakaroon po ito ng venturi at humihigop po ito ng hangin na siya naman po pumupunta sa ating tambutso. At pag nagkaroon po doon ng sparks, meron po tayong hangin, meron po tayong fuel, at meron din po tayong spark. Ayun, magkakaroon po tayo ng pagsabog at yun nga po yung backfire. Kaya sa mga motor po natin na napaglilipasan ng panahon ay bigyan naman po natin ng konting kalinga. So checkin po natin at palitan itong ating exhaust pipe gasket, lalo na po sa mga matatagal na motor at talaga naman pong hindi pa nakakatikim ng pagpapalit ng kanilang exhaust pipe gasket. So napakadaling tanggalin lang po nitong ating tambutso. So dalawang nut lang po yan. At itong pinaka-lock po niya at dalawang nut lang din po sa likod ng ating tambutso ay mahuhugot nyo na po yan. So ang gawin lang po natin, kumuha lang po tayo ng screwdriver at saka po natin siya sundutin para matanggal po siya. Ayan o. Bakal po yan. Kaya medyo matigas siya. Ayan o, kuwit-kuwit lang sa gilid. So ito mga pare ko. <laughs> Talaga namang kalawang na kalawang na at meron pa po palang naiwan sa loob. Ayun o. Yun mga pare ko eh. Pumunta na po tayo sa tindahan, dalhin na po natin to upang masukatan at bumili na po tayo ng bago. Kalipas po yung ilang minuto, ito na po yung ating bagong gasket. So ang bili po natin dito ay 10 piso lamang. So 10 piso lamang, tanggal po yung backfire ng ating tambutso. Pero bago po natin kabit to, ay linisin muna po natin tong paligid. After po natin malinis, ay ilagay na po natin tong ating bagong gasket.
After kabit ay paandarin at siguraduhin po na wala pong leak. So sa pamamagitan lang po ng pagpirit at pagdikit-dikit ng kamay sa paligid, yan, nakikita nyo naman yan at mararamdaman nyo na mayroong tumatamang hangin sa inyong mga kamay. So ingat-ingat lang po kayo, mga pare ko, mainit po to. So sa atin, 100% positive na wala po siyang leak. So ayan, mga pare ko, pwede rin po kayong gumamit ng sabon kung gusto nyo makasigurado. Pero sa atin, okay na po to. So hanggang dito lang po yung ating video. At hopefully po, meron po tayong napapaalalahanan na hindi po laging gamit lang sa ating motor ay i-maintenance din po natin siya. At especially po itong ating exhaust pipe gasket ay kailangan po natin itong palitan sa tamang panahon. So hanggang dito lang po yung ating video. Paalam sa inyo, mga pare ko. Paalam!